Centennial Immaculate Conception Image, available na para sa Scholarship Fund ng C I C. Available na po ang Centennial Immaculate Conception Image na handog ng College of the Immaculate Conception C I C bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-isandaang taong anibersaryo ng paaralan. Ang espesyal na imahe ay alay bilang alaala ng matatag na pananampalataya at debosyon sa Mahal na Birheng Maria na sumisimbolo sa isang siglo ng biyaya, edukasyon at paglilingkod ng institusyon sa pamayanan. Sinabi ng pamunuan ng C I C, ang lahat ng malilikom na pondo mula sa proyektong ito ay ilalaan sa C I C Scholarship Fund upang makatulong sa mga karapat-dapat na mag-aaral na nagnanais makapagpatuloy ng dekalidad na Katolikong edukasyon. Hinihikayat ng C I C ang mga magulang, mag-aaral, alumni at deboto na makiisa sa proyektong ito. Para sa mga nagnanais makakuha o magtanong kung paano makabili ng Centennial Immaculate Conception Image, maaaring magpadala po ng mensahe sa opisyal na Facebook page ng C I C o bumisita po sa CLAP Office.